Ah, ito i-sculpture huwag matakin ating hukayin ito ito ay.
Pag naman ganari ay.
May ano kabit-kabit.
Ah. <laughs> Ayan na nga ang tunay. Ah. Pambihira nga naman.
Uh, na isang kilo pag diyan sa tabi.
Ay, kung ganar lahat ay.
Mangilo.
Nung nakaraan na may ganar, ano po sa ibabaw ano?
Hmm.
Ah, pagkakinis pati ng balat. Hmm.
Hindi ako nakakabukat ng ganyan.
May grip pang good ano dito lang pati nakakabagat baka ng good sa banda din eh.
Hindi naman.
Sabi, basta itong malago.
Balay po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Yan, balay episode na ito na po. Harvest na po tayo ng ating kamote po. Opo, yan. Di ano ito. Bali three months old na po. Oh, yan. Oh. Talaga hong hindi na halos nagtalbos. Hindi rin ang init aba. Yan, ito po. Oh. Yung ating kamote. Yan po ay dapat ay maagahan na ang harvest gawa po ng napakarami ng maninira. Yung kung tawagin ay yung tanga, ulalo. Yo. Pag po ito papalampasin pa natin ng one twenty days, ayun, ay di mas hindi na po mapapakinabangan. Yan po ang makakasama natin. No? Si G M at si Chong. Ang lalaki ho naman litak ng lupa ay. Oh. Aba. Ay lusot ang sakong. Ang tigas ng lupa, ano po. Pero ang ganda naman ng balat. Para nahingi din ng tubig ay ano.
Talaga yun.
Pwede kang patubigan nga ito.
Lipat mo doon.
Hindi tayo po naman itong ay hakutin natin pa pa kabila.
Eh, doon sa tabi niya, lalaki na laman.
Ha?
Sa isang panabis, lalaki laman.
Palwan hukayin ano po.
Kasi nga.
Tigas ng iba.
At may ganari ka pa ang sungkit. Oo. Oh. Pagkadami pala laman, ang layo ng tayo, ano?
Wala man din.
Parang daw yung itak mo. Akin tatadam.
Kahit bumabot naman sa mura. Magkano ngayon ang ayap?
forty-five buwan kagabi namin deliver.
Bumaba ulit yan oh.
Ay, ganun ho talaga, kompromis sa dating. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Pag walang kasabay. Pero hanga sila, sa tanim natin sitaw. Bakit daw ang dami ng bunga?
Mali na.
Yung nga, apat na kilo daw nakaka thirty bandila nga eh. Ayun daw ate, isa iba't nakaka fifteen.
Wala.
Tsung oh.
Marami rito sa kanya.
Ay, hindi daw po, tagtuyo daw po.
May tubig, kailangan talaga.
Oo.
Malapit naman sa tubig ngayon.
Paswertihan din ano.
Pag malapit sa pandilig,
Gusto pati magparating, makakapagparating. Laki oh. Kita rin na hinuhukay ito. Ajin. Ano sabi sa laman? Ayos din daw.
marami din yan. Marami.
Oh. Wala swerte ano. Hmm. Aba. Ha?
Talagang dito quality. Kahit isang kilo dyan ang
Ano po?
kahit isang kilo.
Sampu na nga.
Naman pa ba isang dala sa isang Ay, ito.
Siya nga. Kulang-kulang isang bandila, ano.
Talaga naman.
Quality yan, na daw. Ah, panalo nga pala. Maganda, ano.
Quality.
Meron din po namang malalaki o laki.
Malaki.
Basta reside na rin ata, ano.
Madalang.
Ah.
Madalang ang malaki.
Ay, tanggapin ang kalooban, chong.
Yan ang binigay ng Panginoon ay tanggapin.
Lalaki ah, oh. Parang binabalak din upakan, no, ng mabait.
Sabi nga yung
Pwede na, ano, isang bandil, isang plata.
Hindi lang naman buhatin mo.
<laughs> Sa Regic.
Ayun.
Ay, ari talaga yung magaling ay parang ano, ano, tamo. Parang ugtol din, ay, aba, pagkatindi ng init.
Mainit, nagtol.
lanta.
Lanta, no.
Mm. Talaga naman quality.
Palusutin ngayon ng kamuti ay.
Easy.
Oo nga, abay, mura pa rin. Ay, kahirap na magpaano. Sa ibang lugar ho.
Talaga naman. Pag naman ganun rin ay.
Ah, ito i-sculpture huwag matakin. Ating hukayin ito, ito ay.
Ay, may anong kabit-kabit.
Ah! <laughs> Ayan na nga ang tunay. Ah! Pambihira nga naman.
Nasa kilo pag di sa tabi.
Ay, kung ganar lahat ay.
Mangilo.
Nung nakaraan na may ganar, ano po sa ibabaw, ano?
Hmm.
Ah, pagkakinis pati ng balat. Hmm.
Hindi ako nakakabukat ng ganyan.
May grip pang good, ano, dito lang pati nakakabagat baka ng good sa banda din eh.
Hindi naman.
Tabi, basta itong malago bang katawan.
Kaya nga ho, yung dapat ay aray, kagaya na rin yung malago doon. Yun din ang bubumbahin ng pataba. Pagkapagmaliktad.
Bagay naman pa, ano taga sa lupa, kaya tabi.
Mm. Ah, lalaki din, no.
Ah, ah, ay, doon ay, gawa ng medaya mo bang tabunan, buwang nabubugag. Tamot, mga lutang, lupa.
Mm.
Hindi medaya mo.
Yan, kinis oh.
Ay, tumalbog. Tama nang ganito na lang ang ating ilabong.
Hmm. Ayan, lumabas na yung tunga oh.
Pabinta natin.
Ah.
Talaga naman.
<laughs>
Quality.
Ay, quality yan.
Walang masasabi.
Basta lagi may irong isa ay.
Ah, kaya naman nga pala man lumaman yung pinulang. Ayan, aba.
Ba, ay, ay, ay.
Ah, talaga ano, pinagkakalooban. Thank you, God. Tatlong buwan, chong. Aba.
Sabi nga, pag marunong ka kay God, ay maru marunong din magbalik.
<laughs> Balik-balik lang, ano to eh.
Mm-hmm.
Ay, ka nga, ay, maganda rin naman ba?
Yan nga.
Para lang sa presyo.
Pero yan oh, sa market yung yan oh, mataas na yan. Baka sixty pa rin ang binta nila. Oo, ang per kilo. Bakit may nandadali din? Nabalato lang yan. Hmm. Ah. Bigay sa taon lahat awaray. Ang bigat pati oh. Ganong kalsyum ano to eh.
Hmm.
Calcium. Testingin natin na rin. Lalaki nga naman. Yan po uli oh. Yung mahilig sa garne. Aba. Mahigit po isang kilo, isang puno. Mm. Ito po sa isang puno. Oh. Mm. Nga wala pong edit yan oh. Ay, isang kilo sa pool. Sa pool sa singko.
Bale, ito pa po ang hukayin, no. Are pala ang hukay na. Are ang hukayin. Bandang kabila. Sa bagay dito sa atin ay naulan pa. Ay, ano pa kasi hindi naulan, ano.
Hmm.
Aba. Nakita ba ito nila yung palaman natin kamote?
Hindi ko naman, hindi naman sa akin lumapit ko.
Kahit yung lang.
Hmm.
Yan ang nipis na po pati ng baging. Gawa ho ng siguro apektado rin ng init.
Baka ito pwede rin patubigan ano. Sa ilalim lang naman pupunta ano, Chong. Kung umulan nga makakatubig ito ay ano. Papatubigan. Wala ay talaga nangangailangan na naman ng tubig ay. Yan ang kikinis naman ng balat. Bali, diretso na po ito sa hugasan. Yahoo! Maraming init po ba? Alikabok ay. Hindi na ho tayo lulusot. Pagitan itong sitaw.
Andito na po tayo sa irrigation. Nag-ano po tayo ng bubong. Eh, eh. At grabing init nga. D I Y bubong. Yan, kulang-kulang na po ulit natin mapuno ang irrigation. Oh. Ngayon po ang sakit ay yung ganito, tanga, yung maraming butas. Yan, bala hanggang dito pa po yan. Oh. Ganito po ang gusto sa merkado ay. Oh. Yan. Oh. twenty-eight to thirty. At twenty-eight to thirty-five po ang farm gate. Tapos ay bali yung po ay nadudoble ang presyo pagka napapunta na po sa gumagamit. Kasi ah uh, bali ano po, ano tawag dun? Puyat po tayo, tagal mong biyahe. Bali nadudoble po ang presyo, kalilipat kalilipat po ba sa ibang tao? Oo. Patong sila ng tigdudos, tigtitres, o ay kung nakalimang ano po naman, limang patong. Oh, ayun, salamat po sa inyo pagsama, ano po. Bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po nagsasubscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po ako sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang, bye.